So, yan po, ito yung nakolekta ko sa mga karinderya dahil meron po akong pagbibigyan yung kaibigan ko dahil marami pong aso. So, ayan po.
Wow naman!
So, ito lang yung naambag ko sa kanila. So, sana mapagdamutan na ng ating kaibigan para po sa alaga niya.
Isa Pa!
Ang gagawin niya kasi ito ay hahaluan ng kanin at lulutuin niya uli. So, hihimay-himayin. Yan. Ayan. So, tara guys, samahan niyo ako, pupuntahan natin siya. Let's go. So, yun guys. So, pupuntahan natin yung bahay natin, yung kaibigan na atin na pagbibigyan. Si Miggy. Ito po, si Boy Gala Juan. So, Miggy, papunta na kami, kaibigan ko. Matagal-tagal ko hindi kami nagkikita nito. Dito lang po siya nakatira sa loob ng Veterans. So, tingnan natin. Tawagin natin yung mga alaga niya. Chica! Psst! Chica! Psst! Tulog pa yung mga alaga dyan. Psst! Chica! Psst! Ewan ko, kilala pa ako nila. Psst! Psst! Chica! Chica! Psst! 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 Chica!
Ayun na po. Chico! Ay, sus, ay, sus, ay, sus, ay, sus, ag, ag, kumusta kayo, baby? Ay, sus, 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 sus. Ay, ay, ay na, baby ko. Ay, ay, sus. Kumusta kayo? Kumusta kayo, mga doggy ko? Ay, sus. Ito po yung pinakamatanda nilang aso, guys. Ay, sus. Agagagay. Agagagay. Ay, sus. Ay, sus, sus. Sus, sus. Sus. Chica! Bilis! Ito, may pasalubong ako. Chico. Chico. Yeah. Nasaan si Miggy? Nasaan si Miggy? So, pupuntahan natin, guys. Let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go. Let's go. Let's go, let's go. Shush, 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 shush. Yan pa. Shush, shush, shush. So, dito po nakatira si Miggy, guys. Shush, shush, shush. Shush. Chico! Let's go, let's go. Let's go. Cha, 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 chus. Let's go, let's go. Let's go. Paralyze, halika. Let's go, pati pusa. Psst, psst, psst. Chico! Psst. Let's go! Psst. Let's go, let's go, let's go! Let's go! Go. Go, go. Ito yung bahay ni Miggy. Hey! Chang, nasaan si Miggy? Chang! Miggy.
Meg! Miggy! Let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Mig! Miggy! Ay, sus. Ay, sus. Ay, sus. Ay, sus. Meg! Let's go, let's go. Go, go. Tiga. Miggy! Dito po siya nakatira, guys, mga kalods. Wala si Miggy. Actually, ang aso dito, pito to eh. Ewan ko, tatlo. Marami pa silang aso dito eh. Meg! So, ayan. Dito ipapakain natin dito sa kanila. So, yun lang, mga kalods. So, ito muna. So, ito lang yung episode ko. Papakain ko muna sa kanila. Okay? Thank you and God bless. Sige. Papakain mo na. Mig! Ito, guys. Miggy! Dito! Okay, mga kalods. Oh! Ay. Okay, okay, okay.
Aragay. Oh.
Ayan.
Outside the box siya eh.
Ayan, ayan, mayroon na naman siyang another, ano, mga kalods. So, ayan. Bagong ampon na naman niya yan.
Aragay.
Oh, ayan. Maano po siya, mapagmahal po siya sa hayop kahit ganyan po siya. So, maano siya sa hayop, mga kalods. So, ayan lang.
Outside the box Lagi siyang outside the box.
Actually, mga ano nito, mga 10 na ito, mga aso, yung iba namamatay na, yung iba nasasagasaan.
Outside the box.
Aray, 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 aray. May kita pagkain niya, oh.
Salamat, kaibigan.
Okay, yan po yung mga kalods. Mga ano yan, mga ano yan.
Ihalo ko ito mamaya sa Tutong, may tutong.
Oo. Oh, ayan, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
Wow.
Yeah, yan, mga kalods. Ihalo mo lang yan, Migs.
Ihalo ko doon kasi may tutong na ako doon na ipon.
Okay.
Mga masasarap.
So, yun, mga kalods. So, yun lang po yun. May bigay ko sa kanya. Sige po, salamat po. Thank you, God bless.
Ito yung kaibigan, ito yung ano, yung kapatid yung sabi mo kamukha ni Toy Toy.
Oo.
Ito siya, kaso lang outside the box siya lagi, hindi siya nasasali. Aragay, aragay.
<laughs> Okay, thank you, mga kalods. Bye.